Isang grupo nagpo-promote sa mga taong maging green-minded.
More experience.
Pag nadala mo ng bahay, hinahanap na ako ng pulis.
Ba't di natin gawing pera to? Ba't, tapos malalaman magkaiba pala ng pangalan ng ginamit.
Na gustong pumasok. Andun, doon lahat.
Hey friends, this is Efrenly Reminder, your friend that reminds. Ngayon ay pag-uusapan natin ang tungkol sa isang grupo na di ko ine-expect na mga green-minded pala. At nakilala ko pa mismo ang isang babaeng ito na harap-harapan niyang itong pinopromote sa akin. Bakit nga ba gusto nilang maging green-minded ang mga tao? Ano-ano ang mga pinapagawa nila sa mga sumasama sa kanila? At bakit mismong nasa gobyerno pa ang sumusuporta sa kanila? Noong August twenty-six to twenty-seven ay nagkaroon ng pagtitipon-tipon ng isang grupo para i-celebrate ang kanilang second anniversary, ang One Socks Mountaineers. Pumunta sa event ang iba't ibang mountaineers, musicians, artists at mga negosyante. Sa umaga ng event na yon ay kanya-kanyang set up ng sariling camp ang mga pumunta. Pero pagsapit ng gabi, dito na nagsimula ang isang highlights ng kanilang program, ang Party with the Band. Isa pa nga sa na-interview ko sa past video ko ay ang lead vocalist ng isa sa mga bands na tumugtog that night. Ayon pa kay M J, this kind of event inspired him as a musician. So kinabukasan ay di na ako nagdalawang isip pa para kausapin ang leaders ng grupong ito, ang president and vice president ng One Socks Mountaineers, para linawin kung ano nga ba ang misyon ng grupong ito at ano ang ginagawa nila sa mga taong sumasama sa kanila sa mga events. Ayon pa nga kay Pres Adonis ay matagal na silang namumundok.
Way back nineteen ninety-eight. Wala pa mga gamit ng mga girls. Yung
Parang hindi pa yata ako nabubuhay nun ah. <laughs> Sabi nila, they formed this organization para mag-unite lahat ng mountaineers sa buong region to educate the new aspiring mountaineers or outdoor enthusiasts.
Na-form namin ang One Sock para sa one team, one goal.
Ayon pa kay Vice Baste, ang isa sa pinaka-highlights ng kanilang program ay ang aktual na training kung ano at di dapat gawin sa pamumundok na very important kapag ikaw ay nagsisimula.
B M C na Basic Mountaineering Course sa mga gusto nilang maging tawagin silang mountaineers. Very important sa lahat. Doon lahat napapaloob yung mga dapat mong malaman at saka mga dapat mong hindi dapat gawin sa pagbubundok.
After ng interview ko sa kanila ay nakilala ko ang babaeng ito na mas nagpa-encourage sa akin maging green-minded. Siya si Ate Mi Jane.
Yes, good afternoon, but uh, for us, it's good morning.
Lobat na yung mic ko. Bata pa lang daw siya ay sobrang hilig niya na sa mountaineering. Napansin niya na mas dumadami na ang nagkaka-interes sa hobby na to at gawin ang hobby ito ng mas makabuluhan tulad ng pagtatanim ng mga puno sa kabundukan by using this twenty-five centavos idea.
Pero in fact, na Nakikita natin yung twenty-five centavos, five centavos, ten centavos, tinatapon natin. Ba't di natin gawing pera to? Ba't di natin gawing makabuluhan to? Kasi pera to eh.
Yung
Ginather po namin yon. We make a group. Bumili po kami ng para pang fencing. Humingi kami ng seedlings mula po sa sentro. At tinanim po namin yon. So ang advocacy po namin, gawin namin berde ulit ang mundo.
Kung matututo lang daw tayong magtanim ay di tayo magugutom at mapapakinabangan pa ito ng ilan pang henerasyon.
Nagtanim kami ng mga fruit-bearing trees wherein people could eat na dito sa palibot pwede nyo makuha yung pagkain kung masipag ka lang magtanim.
Ayon pa sa kanya, ang goal nila ay gawing berde ulit ang mundo. And she is aware to do that, it takes time and effort. But there is no other best time to do it but now. And I'm very proud that I'm one of the green-minded persons dahil lagi ko na rin ini-imagine na mas maging berde ang mundo. Just a friendly reminder, dahil sa marami na rin ang naiengganyo sa outdoor activities, we cannot still deny the fact na marami pa rin ang di na-educate how we preserve our nature. Many of us call ourselves nature lovers. But now, nature doesn't just need our appreciation, it needs our protection. Ate Mi Jane and their organization made me realize that mountaineering is not just my recreation, but it is now a mission.